Sa iyahang gipuy-an. Wala ni siya sa mamala mga uson diri sa dagat ug scorpion. Kayo mga kumpiyansa kay naipalain. Mangon.
Good afternoon mga kaluds. So naa ta karon dinhi sa atong gawas sa balay ba. Kani siya mao ni siya gitawag og uson diri sa Kalapukan. Unya naa na siya palaak gamay dako man ni. No, kani usa kuan mamaak jud ni siya ug imong ipadul imong kamot. Naa na siya mga kulamoy unom ka buok na atbang-atbang. Awa. Nya na gid ang color. Wala pa na naluto ha, pero red na color. Mura po na siya scorpion. Kuya kay mga kaluds oh. Nagkuan siya. Mukamang siya paatras. Mukamang pud siya pa pasulong. Kapon ako mga kaluds ha. Lisod ko mga kaluds. Gamay siya pero dako-dako ni siya diri sa personal. Palayo na ako akong cellphone kay maak ba ni. Para mga kaluds oh. Ang gunitan ako. Mm.
Isa, isa.
Ang isa ha. Nag-careful na ko ani kay mga bite ba ni. No. Dako kay na iyang ulo mga kaluds oh. Puyo na siya glatik niya. Kung diri sa Kalapukan mo ni siya makabkab og yuta bali maghimo siya kuan ba kanang bangag. Dangan ni siya diri sa um, palibot mga kaluds. Mo na siya akong balikon ang pangalan ani kay Uson. Pero makaon ni siya tuyoon ni magkaon. Pero kita man ko sa YouTube mga kaluds na murag scorpion siya ba. Kani murag scorpion no? Tawa. Pero di jud na siya scorpion. Maak na siya ba ya? Ang mga kaluds. Paduloan na to ha. No. Nani siya ice pero di maklaro. No. Awa nang duha ka buok mata diha oh. Di maklaro kay mata sa. Padulo to sa kamera. Klaro red kayo mga kaluds no. Tambok kayo mga kaluds. Mugawa ra gyud ni siya kanang kuan, kanang dagkog dagat ba. So diri sa Kalapukan ang dagat karon is kuan two hundred eleven. Dako kay na siya. Mo nang nanggawa ning inani nadakpan ni sa akong magulang ganina. Nindot kay sa Pag di ka anad ani mo kuyawan jud ani kay mura mag mura mag monster.
Pagunita ko no.
Ana yung sulay og gunit oh. Lo. No. No. Oh. Di ni basta-basta gunitan kay mamaak. Para siya monster oh. Mamaak ni mga kalods kuyaw kayo oh. Ano? Hello.